Hi guys! Another day, another video-video na naman tayo. So ayan, kailangan ko na magpalit ng tint kasi medyo lumabo na yung sa harap ng sasakyan ko. So nandito tayo sa South Side Tint Work. So, malapit lang to sa Robinsons guys. Uh, medyo katapat siya ng Carlo Reyes, Manhattan, Manhattan Hotel. So yun, papunta yun doon sa ano, Ceres Terminal. So ito yung pwesto nila guys. So, kailangan ko na magpa-tint ulit kasi malabo na yung tint ko. So ito sila, sila ma'am tsaka si sir. So sila mismo yung magtitint. So ayan, tinatanggal muna nila yung dating tint. Ayan si sir, oh, inaano niya. Binoblower para uh, lumambot yung adhesive dun sa loob. So nasa loob yung ad- adhesive niyan guys. So sa loob, sa loob din tatanggalin, sa loob din kakabitan. So ayan. So yung pinili ko na kulay ay ano, medium lang. So ayun, no, napakadikit pala niya. Sabi ko, oh, ang dikit pala niya kasi first time ko lang makita sa personal tong magkabit ng tint. Tsaka magtanggal ito, tinatanggal nila. So sabi ni sir, hindi daw pwede biglain. Kasi pag binigla, maraming adhesive na maiiwan sa glass. So ayun, meron tayong information na nadagdag sa utak natin. So ayan, dinadahan-dahan lang nila sir tsaka ni ma'am. So ito, katabi lang to ng car wash. Itong Dumaguete car wash ba yun? So katabi lang yan, itong pwesto nila. Tapos yung katabi ng car wash is yung Motolite, yung pinaka-crossing. So dun, dun lang to banda. Kaya natanggal na. So ginagawa naman ni sir niyan, lalagyan ng basahan yun na para hindi mabasa kasi mag, mag-i-spray yun sila. Tapos para pagkabit, madali na. So ayan, kinakabit na yung bagong tint. Tapos pagkatapos, yan na, paplantsahin na. Hindi yung plancha na mainit guys, ha? Yung plancha na rubber. Rubber para matanggal yung tubig. Yung in-spray nilang tubig para dumikit yung tint. Dumikit. So ayan, napakaganda guys. Pulido silang gumawa. So kung gusto niyo magpa-tint, punta na kayo dito sa Southsides Tint Works. So ayan, tapos na. Napakaganda guys ng ano. Maliwanag na ulit yung buhay ko. Ayan, thank you mama, si mama. Tapos si sir. Thank you sir. So, more blessings. Yan, pauwi na ako, maliwanag na. Thank you for watching.